Hindi pa pala tapos ang T N T dahil ayon sa kanilang management, babawi daw sila sa susunod na conference sa pagbabalik ni R S J at magkakaroon sila ng big revamp na gaya ng ginawa ng San Miguel noon hanggang sa nakabuo ulit sila ng formidable at capable na lineup. Sinabi pa nila na kaya lang naman daw natalo ang T N T dahil punong-puno ng injuries ang kanilang roster. At dito na rin napagtanto ng T N T na napakarami pala nilang players na mga injury prone. At sa sinabi nilang ito, mukhang magpapakawala ng T N T ng mga injury prone players para hindi na maulit ang ganitong senaryo. Tara, pag-usapan agad natin. Nangyari na nga yung prediction ko na hindi na talaga kakayanin ng T N T kahit manalo pa sila sa Game five at sa Game six na to, itinodo na ni Coach Leo ang pagbibigay ng minuto dun sa main or key players nila at mas niliitan din nila ang kanilang rotation dahil plano talaga ng S M B na tapusin na ang final series na to at lahat ng minuto ibinuhos na sa mga veterano at scorers para talaga mas magmanifest yung basic adjustments. Anong nangyari sa unang quarter dahil di pa naman masyadong pagod ang T N T, capable pa sila na sumabay sa S M B. Hanggang sa second quarter, medyo dikitan lang ang labanan at parehong nakakuha ng up to forty-four percent shooting mark ang dalawang koponan. Pero sa second half, biglang nabago ang kapalaran ng Game six. Nung ibinabad ni Coach Leo si C J Perez, nakapansin-pansin na pinagpahinga nga or hindi masyadong pinalaro ni Coach Leo sa first half. Pagdating sa ikatlong quarter, dahil sa heroics ni C J Perez, biglang naiwanan ng T N T up by twenty points, kung di ako nagkakamali. At ang T N T naman sa ikaapat na quarter, kahit ang layo na nga ng lamang ng S M B, panay turnovers pa. Nakapanghinayang para sa T N T fans na inalat pa sa ikaapat na quarter ang T N T. Si Calvin Oftana tumitira lamang ng nineteen percent sa three-point line. Mababa din ang scoring output niya sa buong Game six, kabilang na si R R Pogoy na hindi nga rin makakuha ng score sa final stretch. Halos si Jordan Heading na lang at Almond Vosotros ang umaambag kaya hindi magawang habulin ng T N T ang rumaragasang S M B. At ayun na nga, na-reclaim ng S M B ang kanilang Philippine Cup title na minsan ang inagaw ng Meralco as Jericho Cruz ang tinanghal na Finals M V P dahil din sa pasabog na ambag niya since nung nagsimula ang P B A Finals na to. Deserve din niya yan dahil sa hard work niya. Dumako naman tayo dito sa T N T. Alam niyo ba na kahit kakatapos lang ng finals, nagpapahiwatig ng T N T management ng mga kaplanuhan. Hindi pa raw sila tapos. Babawi daw sila sa pagbabalik ni R S J at magkakaroon din ng mga biggest moves para makontain ang mga players. Bale dun daw nila sisimulan sa parte kung ano ba daw ang dahilan ng kanilang pagkatalo at mainly ang tinutukoy nila dahil sa injuries at ito raw talagang ugat ng problema kahit noon pa man. Hindi naman nila dinitalye na malalim pero halatang halata na magtatanggal sila ng mga injury prone players. Dagdag pa nila, ayaw na raw nilang maulit pa ang ganitong senaryo, nakakainin lang daw ng injuries ang mga pangarap nila. Kung sana complete lineup sila at walang injury prone, mag-iibang takbo ng finals na to. So parang lumalabas na kaya lang naman sila natalo dahil sa injuries. Para yun ang gusto nila ipahiwatig. At dito rin nila nalaman kung sino-sino yung mga madaling mapilay at sobrang injury prone na. Na sa tingin nila ay dapat nang palitan. Pinagkuhanan din nila ng base ang roster ng Rain or Shine. Inamin din nila na naging big factor din ang fast pace and run and gun type ng Rain or Shine at bago ang finals, pinago daw sila ng R O S ng malubha at yun din daw ang mas nagpalala ng kanilang kondisyon. Ngayon naman, sino-sino yung mga players na sa tingin nyo ay tatanggalin na dahil sa sobrang injury prone? Kung tamang dinig ko, si Poy Erram ang unang maapektuhan sa plano nila. Ayon sa management, hindi daw maganda ang pakikitungo ni Poy kay Coach Chot hanggang ngayon at ito rin ang dahilan kaya minsan nababago ang plays. Ayaw din daw ni Coach Chot yung paraan ng depensa ni Poy na sobrang weak at madali daw siya itulak. Mukhang mas gusto pa ata ni Coach Chot ang performance ni B G R kumpara sa kanya. Higit pa doon, thirty-six years old na si Poy, kaya pala mas napapadalas ng injuries niya ngayon kasi maedad na. Sa palagay ko, meron na lang siyang two to three years playing career. So para sa akin, worth it din kung magpapalit na sila ng big man. Susunod dito si R R Pogoy na sobrang injury prone din pero wala pa yung kasiguraduhan. Si Jordan Heading, pwede pang hawakan kasi going thirties pa lang siya. Si Calvin Oftana kahit papano nakapaglaro pa ng maayos kahit may injury. Pero sobrang inconsistent niya sa playoffs. Sa palagay niyo mga kuy, sa lahat ng injury prone players ng T N T, sino-sino ang dapat na pakawalan? Sa susunod, update naman natin kung sino-sino ang mga ipapalit.